Alam nyo ba, mayroon na tayong pambansang umaawit na ibon. Sobrang ganda kasi ang mga boses nila. Para kasi mga instrument. Ipakita ko to sa inyo ngayon. Anong klase mga ibon, kung nakikilala mo ba itong mga ibon na to. Itong mga ibon na to, ito kasi ang nag-choir dito sa bukid namin. Sobrang ganda kasi ang mga tunog ng mga boses nila. Nagka-choir si kayo sila. Maganda ang mga boses nila pag isama-sama. Sa susunod na video ko, ipakilala ko to. Anim na ibon kasi ito. Isa-isahin ko to ano ang kanilang mga boses. Kung kilala nito, siguradong hindi kayo mahirapan kung ano tong klase mga ibon nito na magaling sa pag-awit. Sundan nyo lang yung mga video ko para makilala nyo tong pambansang umaawit na ibon.